Want me do my two step.
Hello guys! Welcome back to my channel! Nandito na naman po si RmVels at maghahatid ng bagong video. So, ngayong araw na ito guys ay samahan niyo po ako at uh, maglilinis ako ng aking sasakyan kasi gawa ng uh, uh, dalawang araw kong hindi napunta nitong sasakyan ko dito sa parking. So, samahan niyo po ako kahit napunas-punasan ko lang po itong sasakyan ko kasi nagpa-park ako dito sa labas. Ayan, kung uh, every week ako magpa-car wash, ayan, mapapagastos ako. So guys, nandito ako sa parking ngayon. Nandito yung sasakyan ko. So, samahan nyo ako. Ayan, punas-punasan ko lang itong sasakyan ko para bukas naman uh, pasok. Mapasok na naman sa trabaho para at least eh, presentable naman itong sasakyan. Diba? Pinapart ko doon eh, syempre maalikabok. So, ayun guys, samahan nyo ako at uh, mamumunas ako. Ito yung sasakyan ko guys, diba? So, ayun guys, nandito ako ngayon sa parking. Ayan, nagpa-park kasi ako sa labas lang dito kasi walang uh, available na ano doon, uh, parking doon sa building namin. May meron pa lang isa pero yung uh, kasama ko sa bahay ang uh, nakapark doon. So ako, wala tayong magagawa kaya ipinapark ko dito sa labas lang. So, ayan guys, sa mga bago pa po sa aking uh, YouTube channel, ayan, huwag niyo po akong kalimutan na i-subscribe at paki-bell uh, all po yung aking uh, kampana dyan para maging updated kayo sa aking uh, mga bago at susunod na video. So, antabay lang kayo dyan guys at ako'y uh, maglilinis na. Let's go, let's go!
Want me do my two step.
Ayan guys, at uh, <laughs> ayan, kukunin ko yung mga tubig lang dito sa ano, sa sasakyan ko. At ito'y panglilinis ko lang, pangpupunas sa aking uh, ano, ayan, sobrang init. Kasi nilagay ko lang dito sa ano, sa sasakyan ko. At uh, ito, kuha rin akong pamunas. Ito. At uh, ito ay microfiber po to, ano, mga kaibigan, para hindi hindi po magasgas ang uh, aking sakyan. So gamit tayo ng towel. Ayan. Tapos ang gagawin ko ay pupunasan ko muna ng ito para at least eh, matanggal yung mga alikabok. So ilabas ko muna to. Ayan. Tsaka tubig. So wait lang guys ha.
Want me do my two step.
D J Jonel Sagayno Remix.
Ayan, grabe. Pinagpapawisan na ako guys. Sobrang init dito sa labas. Sobrang init dito sa labas. Ayan. Mahal kasi ang ano guys, ang uh, car wash. Eh pagka nagka-car wash ako guys, eh magkano rin yung bayad? Eh nakapak ako dito sa labas. Kaya kailangan punas-punas na lang din. Diba? Nakatipid na ako ng ano. Kahit punas-punas lang to guys, wala namang problema eh. Ayan, diba?
D J Jonel Sagayno Remix. D J Jonel Sagayno Remix.
Ayan, dito sa sulok-sulok guys ha.
Mix, mix,
Audio Jungle.
Tayo sa kabila. Ayan. Ayan guys, pinagpapawisan na ako ng bonggang-bongga, grabe. So, mahirap din pala pagka ganito. Yung uh, <laughs> lagi kang nagpupunas sa sasakyan mo. Tapos dito sa Middle East, sobrang init guys. Ayan, eh, kailangan natin ano, magtipid guys. Ayan. Kahit na ito na lang yung exercise natin guys na ano. Exercise natin. Yung paglilinis, yung pagpupunas ng ating sakyan. Ayan. Kasi pagka ano, pagka ipapakarwash ko to every week, ayan, magkano rin ang ano ko, kung every week, four times, di one hundred twenty real na yon. Diba? Eh kaya naman, siguro pwede magpa ano, car wash every one, once a month pwede.
A few moments later.
Ayan guys, tapos na tayo doon sa labas at uh, isusunod natin tong uh, nasa ano sa loob. Ayan, grabe, sobrang init sa labas guys. Tignan niyo yung pawis ko. Ayan, para akong naligo ng ano. Ayan, sariling pawis. Ayan guys, so ngayon at uh, ito, pupunasan ko po itong mga ano sa dashboard ko. Ayan, punatas, punasan natin tong dashboard ko. Tsaka ayun doon sa likod. Grabe. Grabe, tingnan niyo yung pawis ko guys. So para akong naligo ng uh, ano, naligo ng uh, pawis. Ayan, so ayan guys ha. So ngayon, pupunasan ko saglit lang tong ano, itong uh, sa loob. Tapos ayun, gugura na tayo, uwi na tayo. Ayan. Tapos bukas, 'di ba, preskong presko itong sakyan na papasok. Ayan. So wait lang guys, keep it up. So ayan guys, inabot na tayo ng uh, ano, gabi ng paglilinis. Ayan kasi uh, buma ano, uh, tawag dito. Kanina kasi paputol-putol gawa ng ano, may ano, may ano ng ano, yung mga Muslim, 'di ba? May dasal, prayer. Ayan. Kaya pinutol ko yung paglilinis sa ano, yung video sa labas. Ayan, okay na to. Para hanggang bukas eh, ba, nabawasan yung alikabok. Ayan. So, ayan guys, at uh, hanggang dito na po ang aking uh, ano, dahil tapos ko na rin na ano, nalinisan. Ayan guys, at maraming maraming salamat sa pagsama ngayong gabi. At uh, ito guys, ito para akong naligo. Ayan, so ayan, after ko dito ay uh, maliligo na rin ako. Ayan, magpahinga lang ako ng isang oras saka maliligo na rin ako sa bahay. So sa mga Bago pa po sa aking YouTube channel, ayan, pakikalimbang ko po at huwag pong kalimutan na isubscribe si RmVels sa aking uh, YouTube channel. Ayan, pagka dumaan sa inyong uh, wall or sa ano, ayan, panoorin nyo na agad-agad. Huwag nyo sayangin dahil si RmVels ay nagbibigay ng saya para sa inyo. <laughs> Ayan guys, so ayan, paki-subscribe na lang po ako guys ha. Huwag nyo kalimutan, kalimbangin para sa mga susunod na aking mga video ay ayan, ma-notify kayo, ma-notify pala. Ayan, so keep it up guys and see you to my uh, next video. So, puputulin ko na po. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless.